Hello, hello, hello po. Magandang hapon po. Ano namin sa negosyo lang din, ganyan. Ako.
So ikaw, nandiyan ka sa municipality
Meron po ako, dati po SK po ako, nung 5 years po, nung nakaupo kami.
Nakaraan, oo.
Tapos nung November natapos po yung term ko, ngayon po tumutulong po ako sa tourism. Doon po ako parang nag-host, nag-ano ng mga events, ganun po.
Talaga? So di
So,
Ayun guys, andito nga tayo ulit ngayon sa Nail and Glow Bar Wellness and Beauty Center at kita nyo naman napakaganda talaga ng kanilang place. At ngayon ay may Pamper Day tayo at sinama ko si Mrs. syempre dahil gusto ko matry niya rin yung iba't ibang services nila dito na quality quality. Kita nyo meron silang nail care, mga wax sa iba't ibang klase ng katawan at drip. Meron silang facial, microneedling, iba't ibang klase, may warts removal din, diode o yung permanent hair removal, may mga packages din dyan, may lipo, meron din tayong mga laser scar removal, may spa and massage na talaga naman mae-enjoy ng kahit sino, buong family. Pero yan nga, si Mrs. ang ipapagawa niya is itong diode permanent hair removal para hindi na bumabalik yung mga buhok. At ako naman, dahil meron akong baku-baku sa mukha ng konti, meron tayong Korean acne scar facial treatment. Kaya tara, samahan ninyo ako. I'm sure is marami rin katulad ko na meron ganito sa mukha na gustong maitry ito, kaya itry nyo na. At ito na nga yung procedure, panoorin ninyo.
na-treat naman ako ng pampaalis ng dos, yung kaya nag-mark na.
Kaso nag-marks na.
Ayun, <chuckles> salamat po.
Hindi pa ako nakatry ng patreat talaga, pero na pinagkaiba.
Kasi actually, pagka ganyan, ang iba-iba kasi ang ginagawa ng laser. Usually, ang laser for whitening.
Thanks, kuya.
Tapos, yung iba naman na laser, parang i-resurface yung area mo.
<chuckles>
Pero, depende sa laser kung ano yun. So, pero dahil din, kung ano yung case mo, syempre, iba-iba din yung nakamatch na service. So, kunwari sa'yo, ang mas problema mo is more on resurfacing. So, dapat mag-resurface tayo ng area. So, ang recommended microneedling. So, anything na parang ini-injure yung skin mo para mag-produce siya ng sarili mong collagen, para bumabaw yung mga marks na yun. Actually, ganun yung nangyayari sa dermaplaning.
Thank you po.
First step na kanina pa ginagawa ay sina-applyan tayo ng moisturizer at iba pang mga serum para kailangan ng ating mukha yan for preparation dun sa ating micro needling. At ngayon naman is tinapatan tayo ng steamer para magbukas yung ating pores at makita ng maigi kung ano ba yung mga kailangan tanggalin at kailangan gawa ng paraan dyan sa mukha natin. So after nyan is vacuum naman yung face natin para maalis yung mga dead skin, mga dry skin, at yung mga kailangan alisin pa sa mukha natin bago tayo mag-proceed sa next step. At yan, pinunas-punasan tayo para hygienic at maalis talaga lahat ng mga natitira doon sa vacuum. At pagkatapos ay inalis na yung ating whiteheads and blackheads. Yan, madami yan pero ayan, buti naman at konti lang din sa mukha ko, hindi naman siya talagang madumi, baku-baku lang. At in-applyan na tayo niyang cream na yan. Yung cream na yan is tumitigas yan para maayos yung mukha natin, mabanat. And then ito na yung pantusok, tinatanong ko kay
Needle.
Parang
ate.
Ah, ayan po, pang face talaga.
pantato, ano?
Mm.
So, hindi na siya yung niro-roll. Akala ko yung niro-roll.
Hindi, hindi.
Ah, okay.
Mas maano nga 'to kasi ito mabilis eh.
Mas maganda yan.
Magkano po yan?
Hindi mo ramdam yung ano.
Mga ganyan.
Magkano po yan?
Hindi ko kasi kabisado ng
Mag-aano, mag-home care eh, no?
Gusto ko bumili ah. <laughs>
Hindi, pag maano lang.
Wag. Kailangan aralin mo na.
Ah, okay.
Ah.
So, mga ano lang, facial, ano lang.
Professional ano ulit. Huwag kayong magkanya-kanyang ano.
<laughs> Baka ano kalabasan.
<laughs> Do it yourself. <laughs> Oo.
Sige pati brace DIY.
Oo, mahirap yun.
Ay.
At ayan, pagkatapos madry nung pinahid sa mukha natin is mag-i-start na tayo dun sa micro-needling. Siyempre, bago tusukin is nilalagyan muna ng special serum. Napakahalaga niyang serum na yan. At pagdampi, ayan, kala ko masakit, hindi naman siya
Kaya, sir? Or kaya pang laliman?
O kaya pa na ano.
ganun kasakit.
Kaya ba? Ang sarap nga eh. Parang ano lang siya.
Samsung po, ma'am.
Grabe.
Opo.
Kitang-kita yung ano mo, miss.
Wala, hindi masakit. Basic.
Kaya?
<laughs> Basic.
Wow.
Tingnan natin later.
Sure. Tignan natin mamaya ma'am pag nakailang ano na.
<laughs> Ah,
Basic ka pa, ah.
ah, ganyan yung mga mayayabang eh.
Umpisa, no?
<laughs> Umpisa lang eh.
Iiyak daw. <laughs>
Ah,
Kaya?
kaya.
Sure ka, huwag ka mananakit. Lumalaban ako.
<laughs>
Pipitik pala yung kamay, no? Ito, paminsan.
<laughs> At kung naiisip kong abangan ako sa labas, stay in ako.
<laughs>
Ah, opa.
Eh, pero hindi naman siya ganun kasakit.
Iba pa rin ang pain pag sa mukha.
Mas masakit nung... Parang mas masakit.
Mabigat ba kamay ko or okay lang?
Hindi, okay lang. Mas masakit yung pricking ko dati nung anong siya.
Mas masakit talaga ang freaking. Ang dami na nagsabi niyan.
Nung hinog na hinog lahat ng mga pimples ko.
Hinog na hinog talaga.
Mm. Grabe kasi talaga dati yan na kasi hindi nga ako tumatanggap ng kahit anong project nun eh.
Ayan guys, kung hindi nyo narinig kanina, yung micro-needling ginagawa niya is binibreak niya yung cells para mag-produce ng panibagong collagen yung mukha natin.
Mga after lang medyo parang
Nang sa ganon is maging flat at magkaroon ng rejuvenation or kumbaga mag-heal yung mga damage na cells at magpantay siya ulit. At pagkatapos niyan, lagyan ulit tayo ng serum at minassage-massage yung ating face para sure na protected yung face natin paglabas natin dito.
Opa!
Alright?
<laughs>
<laughs> Si Ate Candy ang nagpa-pamper sa kanya ngayon.
So much.
Tinatuan siya sa face. <laughs>
Mm.
Yeah. Wow, yes.
Susunod, pwede na.
PDT tayo, ha?
Ano ba yan?
PDT, pakpapay mo
May prank siyang gagawin.
<laughs> Pagising mo, wala na yung misis mo. <laughs>
Dali natin. <laughs> Oh, ha?
Oven mo, green at, eh, ano, red at blue.
Red and blue. Power Ranger.
Nakakaaning dito para akong huli ng pulis. <laughs>
Pikit ka, ha?
So yan, nagbabad lang tayo saglit dyan sa PDT and then after nyan is inayos na tayo, last touch, and we're good to go!
Naka-ano ka? Naka-sleeveless ka? Apo. Ready na siya. Ready ka?
Ready na.
Ready na siya mag-upa.
Yeah. Okay po ako, no?
Okay na.
Alright.
Yeah.
Yes, I.
Makita mo nga, sir.
Yan natin. Ano mo nga, ma'am?
Yung hair niya umangat.
Oo.
<laughs> Sandali lang naman.
Ano nga? Yan. Pwede. Yan. Papagalingin pa natin yan, pero salamat. <laughs> Ikaw naman.
Fairness naman.
Ano ka ba? Kitang-kita ba yung...
You know?
Hindi ko kasi makita yung sarili ko. <laughs> Kaya hindi ako makapag-reaction videos eh.
Pag ganun ka tayo.
Oo, kami na
Kasi para makikita namin kung saan yung mas madaming buhok.
Oo.
Kasi kapag, ano, minsan may mga parts na hindi pala tumutubo, sayang yung shot. So, minsan dapat kami talaga. Pero sige, okay lang. Para ano.
Meron siya dito, tsaka ano.
Sa mga lines.
Nahiya. Nahiya kasi. <laughs> Sabi ko.
Hindi. Huwag kang mahiya, may mas malala.
Ano ka ba?
<laughs>
Talagang wala na kami makita.
Mas mapapagali. Ano ka ba kahit mag-Brazilian na?
Sabi nga po niya, magpa-Brazilian ka na lang para masaya din ako.
Para ako yung masaya.
Ano daw?
<laughs>
Sensor.
At inumpisa na nga yung pagdadiode kay Missy. So in-applyan muna ng solution at nilinis yung kanyang kilikili. At yan, binaril-baril. Ayan na yung para hindi natutubo ulit yung buhok. Yan. And then after nyan is yung whitening naman, diniamond peel.
Sakit? Kaya? Oh. Hindi ko pala makita. <laughs> Yun kasi, yung diamond, tinatanggal niya, minamanual exfoliate niya yung mga old skin. So, para ang target niya is yung darkening sa outside na mga dead skin tatanggalin, plus yung pigment na nagko-cause ng black, yung pigments na nagko-cause ng mga darkening. Yun. So, double siya. Wala na siyang lusot. Puti na siya. <laughs> Kasi nag-manual ka na, tapos nag-ano ka pa, laser pa. Medyo mag-feel mo lang na ma'am na parang may half day, pero normal lang naman. Kaya ito, lagi favorite nito sa IV at saka yung microneedling. Yan ang lagi niya pinapagawa. Kasi sabi ko nga kahit matagal na ang Exilis, effective kasi talaga.
<laughs> Ayan.
Parang sinipsip yung kilikili.
Paano sila si Fiona?
<laughs> Ano yun?
Nice. Ina.
Ito, yung aftercare mo ng diode. Okay po.
Ayan ako. Aftercare, para alam natin kung paano aalagaan. Yes. Ayan ay para dun sa diode.
Picture ano before. Sabi no, Ah, ano pa rin?
Thank you, thank you, Ate Candy, and thank you, Ma'am Russell.
Always welcome. Madami pa yan. Pagka ano ka na next time na ano naman.
Very ano na kami. Fresh na fresh na kami, no? Wow! <laughs> Salamat Nail and Glow Bar Wellness and Beauty Center Angono. Nag-enjoy kami and sobrang sulit kaya itry nyo na rin.